Biyahe na tayo, ha? Papasok sa trabaho guys, ha? Medyo makulimlim ang ating panahon ngayon. seven twenty, seventeen, ha? seventeen tayo na galing dito. So, papasok sa trabaho. Ah, di na ako nag-medyas kasi baka mabasa. Kawawa. Kabasa, mabasa. Hmm. Linggo ngayon guys. Ah, ulan. Linggo, so traffic naman dito. Ano, what happening, what happening? Putik, may pa, ano pala? Ay, magpa-parking pala. Kala pala matraffic. Haha. Kala ko tatawid ka agad. Tingin-tingin muna bago tatawid. No? Iba kasi tatawid ka agad eh. Buti nakagas ako kagabi. Hirap pa naman pag di wala tayong gas. Tulak. Layo pa naman. Ay. Oh, ito. Ang driver naka-helmet tapos yung angkas dalawa pa. Ah. Wala kasi bawal dito. Probinsya kasi to. Semi-probinsya kumbaga. Sa Maynila ang probinsya ito. Antipolo, Rizal, mga ganon. Pero doon sa ano, ah, someday makabili din ako niyan. Someday makabili din ako niyan. Ah. Ay, simple nga liko-liko na yan. May, ah, tamang takbo tayo guys. Oh. Tingnan mo ang takbo natin, oh. Tamang takbo. Ah, usok lang gas. Usok.
Ah, kaya, kaya ganon, bigla kang preno tapos madulas ng gulong. Madulas pa naman to pagbasa. Bye! Ang bilis natin magpatakbo pag dito, no? Gossip lang yan. Pag matapat ka dyan sa puti na yan, pintura, tapos preno ka, goodbye talaga, maligayang araw mo. No? Goodbye! Ayan. Aba, eh, nagminor na nga ako. Parang galit pa. Ay, putik na yan. Miminoran ka na nga eh. Parang galit pa. Tawid ka galo. Yan, mahirap. <clears throat> Ay, may tamang tawiran, no? Pero tumawid pa sa kabila. Ay. Pilipino nga naman. Oh, kain pa naman niya. Kain niyang ano, kalsada. Ay, ganda ng lugar dito, danda. Oh, lamig pa ng hangin. Someday, makabili din ta ako niyan. Big bike na yan. Not now.
Makabili rin ako niyan someday. Ay. O, mga ano, mga legit na buhaya sa lansangan. <laughs> Hindi naman yung iba, nagtitinda lang sa kilid, sisingilin pa. Di na lang makiusap. No. Ah, tatawid. Ah, ay. Ah, ang gandang tawiran, makaminor ka. Yung iba, biglang tawid eh. Di mo na mamiminor yung motor mo pag ano. Biglang tawid. Bilis yung takbo mo, ah. Kawawa ka.